Kung hirap makapasok sa Gaza City ang mga supply ng pagkain, mas lalo nang pahirap ang pag-repatriate sa mga Pilipinong naipit doon. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Mga nakahilerang tangke ng Israel ang nasa bungad ng border ng Gaza. Wala silang palulusutin mula sa mga kalabang Hamas. Dahil ganyang kahigpit at katensyon sa border, pahirapan ang evacuation sa mga Pilipino roon. Sa kabila ng inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na Alert Level four o forced evacuation sa Gaza Strip. Sa ngayon, tanging sa Rafah border lang ng Gaza at Egypt pwedeng dumaan ang ating mga kababayan. Ayon sa ating Department of Foreign Affairs o D F A, pitungput walong Pinoy ang nasa naturang border.
Wala nang Pilipino sa super danger zone dun sa Northern Gaza at Gaza City.
Mm.
Nandun lang sila in scattered areas sa Southern Gaza or merong konti nandun na mismo sa crossing. Naghihintay lang na pumayag yung Egypt na makatawid na sila.
Yung kay mo, di ba yung isa tinatanong ko, ikaw ba O F W ka?
Paglilinaw ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A, kinakailangan munang maglabas ng Humanitarian Passage Permit ang gobyerno ng Egypt para sa mga tatawid na dayuhan mula sa Gaza, kabilang ang mga Pilipino.
Eh hindi tinuro sa kanya.
Inaaral na rin ng gobyerno kung papayagan ng Israeli government na buksan ang kanilang border sa Gaza.
And as soon as makarating na yan ng uh, Egypt, mailalabas na natin sila. Or if there are other passages that will be possible para daanan ng mga kababayan natin, uh, makalabas naman yan ng Israel, eh, makakakuha na. Flight na lang ang pag-uusapan.
Isa pang alalahanin ng ating pamahalaan ay kung maisasama ng mga Pilipino ang kanilang asawang Palestino palabas ng Egypt. Isang daan at tatlumput walo ang Pinoy sa Gaza, pero halos kalahati rito ay may asawang Palestino. Bago pa magsimula ang Hamas-Israel war, matagal nang hinarangan ng Egyptian government ang pagpapapasok ng mga Palestinian sa kanilang teritoryo. Kondisyon kasi ng Egypt, kailangan munang maresolba ang sigalot ng Israel at Gaza bago nila kilalanin ang karapatan ng mga ito.
Yan ang magiging komplikasyon dahil paano naman nilang iiwanan yung kanilang asawa, hindi ba? So, yan ang magiging challenge natin. Challenge. Maaari rin naman na they'll be put to safety doon din sa loob ng Gaza.
Sa ngayon, ipinagbabawal naman na ang pagpapadala ng mga trabahador sa Israel habang tumitindi ang giyera. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.